Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Uh, for today's vlog ay magsishare lang po ako dito po sa aking karinderya kung ano po ang dapat nating itinda or i-display kapag umaga po. Uh, time check po is six A M in the morning. So ipapakita ko lang po sa inyo mga katinda or ka-owner na ito po ang uh, dinidisplay namin tuwing umaga. No? Yan. Yung paksiw na isda. Yan po. So ito lang muna. Ito po ang inuuna namin kasi ito po ang mabenta sa umaga. Yan, munggo. Then may tinulang isda, manok, at saka dinuguan. Yan. Tinulang manok, at saka tinulang, tinulang isda. Yan po. Itong bupis. So ito po ang ating mga customers, no? Mga workers po. No, bumibili po sila para pambaon po papunta sa work. So tip ko lang po na siguraduhin po natin na bago po ang ating niluluto na mga ulam. Kasi po binabaon pa po nila, tanghali pa po nila yun kainin. So kawawa naman po kung ang nabili nila ay mapanis po pagdating sa tanghali. So importante talaga ang quality po sa ating mga tinitindang ulam. At saka dapat po ay bilis-bilisan po natin ang ating mga kilos sa pag-serve po sa kanila dahil po nagmamadali po yon, no? Papunta pa po sila sa work at kailangan na hindi po sila malate sa kanilang tra- uh, trabaho. Isa po yun sa tinitingnan ng ating mga customers na ma-entertain sila kaagad. Yan, ubos na po ang ating bihon. Then, yung pakbet natin ay dalawang serve na lang po yan. So, yan po ang mabenta namin sa umaga. Kasi very affordable po. twenty pesos po per serve ang gulay. Then, kailangan po natin sa umaga na maglaan po tayo ng coins, panukli po sa ating mga customers upang hindi po sila maantala sa kanilang uh, pagbibili po ng ulam dito sa aming karinderya.
At saka kung may time ka po, no, kapag hindi masyadong busy, kausapin po natin ang ating mga customers, no, maging friendly po tayo, no, feeling close. Upang ma-feel po nila na importante po sila sa atin, hindi lang po sa kanilang binibili, kundi ang kanilang presensya, ang pakikipag, uh, kaibigan po sa ating mga customers ay importante po kasi nagbe-build po tayo ng rapport sa kanila. So, yan po ang dahilan na balik-balikan po tayo ng ating mga customers. Yan po ang importante po na hindi lang sila bumibili na pang-isahan lang, kundi bumibili sila, balik-balikan po nila ang ating mga ulam. Sa ng isa. Kailangan na ma-feel po sa ating mga customers na at home po sila, no? Parang nasa bahay lang sila pang kumakain, no? Yung parang feeling nila comfortable po sila sa place na kanilang napili. So, ayan po, time check po is uh, two thirty na po ng hapon. So, ito na lang po ang mga ulam namin na natira. So, ito na po ang aming ulam na natira, no? Itong paklay, no? Marami-rami pa pero uh, ito naman ang ap apritada, pork apritada. At saka ito naman din ang aming uh, pork atay. So, itong adobong manok, no? Uh, medyo marami-rami pa po, ngunit sinadya ko po itong damihan kasi marami pa po kaming customers na paparating mamayang gabi. So, malaki din ang kita natin dito. Then, ang binta po namin sa manok ay thirty-five pesos po per slice. So, ito po maraming sauce kasi gusto po ito ng aming mga customers.
Ito, chicken curry, no? So, anyway, ang oras natin ay two thirty pa lang naman. So, meron pa tayong uh, gabi, no? Meron pa ta- tayong um, marami, marami pang mga customers, mga suki na lalapit dito. So, ito po ang ating atay at itlog, no? Isang serve na lang yan ang atay. Then, yung itlog, ibenta po namin yan ng twenty pesos each. So, ito naman po ang aming bupis, no? Kunti na lang po. Ito naman ang pork humba ay sinas- sinasadya ko talaga na damihan, no? Ang binta po namin dito ay forty pesos per slice. Ah, sinadya ko pong damihan kasi uh, bestseller po ito sa amin. So, mamayang gabi po ay marami po ito dito ang bumibili nitong humba namin. Ayan, konti na lang din po ang aming chicken curry. Itong paksiw ay dalawa na rin po. Ayan po. So, ito naman po ang aming munggo, no? Halos isang serve na lang. Then, itong aming dinuguan. Then, itong aming tinulang isda, no? Isang slice na lang po. So, yan. So, tip ko lang po sa inyo, no? Kapag ganito po na tiko-konti na lang po ang maiwan, no? Uh, wag po kayong mawalan ng pag-asa kung meron pang naiwan. Kasi anyway po ay meron pa namang uh, pan- panghapunan po, no? Marami pang bumibili. So, bali, ito po ay sobra na po ito sa ating uh, kita, no? Maubos pa ito, posible pa ito na maubos kasi uh, two thirty pa lang naman ang oras. Then nagko-close kami ay uh, eight p m. So, ayan po. Isa pa naka-serve. Dura pa.
So, tip ko lang po sa inyo na mga ka-owner no, na kapag meron po kayong mga ulam na di naubos ay hugasan na po natin, no? Huwag mo, huwag po nating ibinta ulit kasi um, mag-iba po ang lasa at saka iwasan po natin na masira po ang tiyan ng kumakain. Pero yung mga gulay po ay kapag hindi naubos ay pagkagabi po itapon na po kaagad, no? Huwag po nating itinda ulit pagkabukas, no? Kasi iba talaga kapag gulay, hindi po talaga natin uh, matinda ulit. So yan lang po mga ka-owner, no? Sana'y may natutunan kayo at sana'y isubscribe nyo din po ako. Thank you for watching. Bye bye po. See you on my next vlog.